Tapos na yung testing, so mga isang oras na babad to. So, hindi naman siya uminit masyado. Mga 50 degrees siguro. Ito ang uminit, mga speaker. Yan. Nangamoy na speaker. Yan. Ito uminit. Yan. Pero hindi naman nakakapasok. Ito, nakakapasok. Yan. So uminit sila. Pero pag sa setup naman, hindi namin sagad-sagad. Nakasagad kasi yun, full volume. Tapos naka-zero kami doon sa mixer. That's it guys, sulit. Thank you very much. Bye-bye.
Naive.
Gumagalaw, gumagalaw.